Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman o habang buhay? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya at hinding-hindi na siya maghahanap pa ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan at habang buhay mamahalin ka ng partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay para makatulong at isa rin itong paraan para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo rin ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman at habang buhay ako lang ang mamahalin mo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At sa likod ng papel, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll nyo ang papel at talian mo ito ng pula na pantali. At pagkatapos, kumuha ka ng bote o garapon. Bote o garapon ay pwedeng gamitin, depende po sa inyo kung anong meron kayo at dapat may takip po ito. At pagkatapos mo nang malagay ang papel na tinalian mo na pula na pantali, ay maglagay ka ng asukal, kahit kalahati sa bote o sa garapon na ginamit mo ay pwede na po. At pagkatapos, takpan mo na ito at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pangmatagalan dahil isa itong gabay para makatulong at mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat positibo ka sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.